Alam ko na nararamdaman mo na mayroong hindi nasasabi sa pagitan niyo. Ang totoo ay may malalim na nararamdaman ang taong ito para sa iyo, at kailangan mo itong malaman ngayon. Huwag tumakas, huwag ipagpaliban, dahil maaaring magbago nito ang lahat. Tuklasin ngayon kung ano talaga ang nasa puso niya. Alam mo na mayroong kakaibang pakiramdam sa hangin kapag magkasama kayo. Bawat tingin, bawat salitang binabanggit o kahit na ang katahimikan sa pagitan niyo ay may bigat na hindi na maaaring balewalain. Nandoon ang koneksyon, malinaw, ngunit hindi pa naihahayag. At iyan ang dahilan kung bakit nandito ako, upang sabihin sa iyo ang maaaring alam mo na sa kaibuturan ng iyong puso, nararamdaman ng taong ito ang isang mas malalim na damdamin para sa iyo kaysa sa ipinakita niya. Hindi ito simpleng simpatya, hindi lang ito pagkakaibigan o pansamantalang damdamin. Ito ay isang bagay na gumagambala sa kanya ng husto na hindi niya lubos na maipaliwanag. At ngayon kailangan mong harapin ito. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang hinihintay mo para malaman kung ano ang nangyayari? Bawat araw na lumilipas ay isang nawawalang pagkakataon upang tuklasin ang maaaring maging isa sa pinakamakabuluhang koneksyon sa iyong buhay. Nararamdaman mo na may isang bagay na paparating, hindi ba? Ang kaguluhan, ang inaasahang damdamin sa dibdib na lumalaki bawat oras na iniisip mo ang taong ito. Kaya bakit patuloy na mabubuhay sa pagdududa? Hindi basta-basta naririyan ang taong ito sa iyong paligid. Bawat kilos niya, gaano man kasimple ay may kahulugan. Ang tila walang malisya na mensahe, ang paraan kung paano siya naghahanap ng pagkakataon na makalapit sa iyo, o kahit na ang kanyang mga tingin kapag akala niya na walang nakakakita. Lahat ng ito ay sumasalamin sa nararamdaman niya. Ngunit mayroong isang hadlang, isang bagay na pumipigil sa kanya na lubos na buksan ang kanyang puso. Marahil ay takot na mailantad, marahil ay pangamba na hindi mo mararamdaman ang pareho. O, baka naman ito ay ang bigat ng isang bagay na dala-dala niya at hindi pa niya nasasabi sa iyo. Ang mahalaga ngayon ay na ang mga damdaming ito ay naririyan at kailangan mong desisyonan kung ano ang gagawin dito. Huwag mong isipin na ito ay isang maliit o panandaliang bagay. Ang mga emosyong ito ay hindi basta-basta lang lumilitaw. Ito ay nabuo dahil sa mga sandali, sa pagkakaunawaan, sa isang bagay na tunay na kayong dalawa lamang ang nakakaranas. At alam mo ba ang pinakamahalaga? Alam mo na ito. Sa kaibuturan ng iyong puso, nararamdaman mo ang tindi ng inyong koneksyon. Naiintindihan mo, kahit hindi mo pa nailalagay sa mga salita, na ang taong ito ay kakaiba, na siya ay may epekto sa iyo na walang ibang makakagawa. Kaya, bakit mag-alinlangan? Bakit magpanggap na hindi mo nakikita kung ano ang nasa harapan mo? Ang taong ito ay naghihintay ng isang senyas, isang bagay na magpaparamdam sa kanya na ligtas ipakita ang totoong nararamdaman. At nasa iyong kapangyarihan ito. Maaari mong baguhin ang lahat.
Maaari mong gawin na siya ay magkaroon ng lakas ng loob na sabihin ang kanyang tunay na nararamdaman, o maaari mong hayaan na manatili ang lahat sa kasalukuyang estado at mabuhay na may pag-aalinlangan kung ano ang maaaring nangyari. Ngunit isipin mo mabuti, sulit ba na mabuhay na may ganitong pag-aalinlangan? Sulit ba na isugal ang pagkawala ng isang napakahalagang bagay dahil sa takot sumubok? Hindi mo kailangang gumawa ng isang napakalaking hakbang. Minsan, ang simpleng kilos ay sapat na upang mabuwag ang hadlang. Isang hindi inaasahang mensahe, isang imbitasyon para sa isang taos-pusong usapan, o simpleng ipakita na bukas ka sa pakikinig. Anumang bagay na magpapakita na nagmamalasakit ka rin, na ikaw ay nakatuon sa kung ano ang nangyayari sa pagitan nyo. Dahil maniwala ka, ang taong ito ay puno na ng mga pag-aalinlangan at kawalang katiyakan. Ang pagpapakita na ikaw ay handang maintindihan ang kanyang nararamdaman ay maaaring eksaktong kailangan niya upang magbukas ng kanyang damdamin. Ngunit narito ang katotohanan, kailangan mong magpasya. Hindi hihinto ang oras upang bigyan kayo ng pagkakataong resolbahin ito. Bawat araw na lumilipas ay isang pagkakataon upang palalimin ang koneksyon na ito o hayaang mawala. At ito ay isang bagay na ayaw mong dalhin sa iyong buhay dahil may ilang pagkakataon na minsan lang dumarating. Gusto mo bang tumingin pabalik at magtanong kung ano ang maaaring nangyari kung ikaw ay kumilos? O gusto mong malaman na ginawa mo ang lahat upang tuklasin kung anong meron kayo? Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay. Walang garantisadong tagumpay, syempre. Ang pag-ibig at mga damdamin ay hindi kailanman may kasamang absolutong katiyakan. Pero ano ang mas pipiliin mo? Isang sandali ng tapang na maaaring magbago ng lahat o ang kapanatagan ng walang katapusang pagdududa? Ang taong ito ay naghihintay. Nararamdaman niya ang isang bagay na hindi na niya kayang itago pa, pero kailangan niya ng senyales na hindi siya nag-iisa sa nararamdaman. Maaari kang maging senyales na yon. Maaari kang maging dahilan kung bakit sa wakas nararamdaman niyang kaya niyang ipakita ang lahat ng kanyang itinatago sa loob. Kung sa tingin mo'y huli na, hayaan mong sabihin ko sa iyo ito, hangga't may nararamdaman, hindi kailanman huli. Hangga't kayong dalawa ay nagmamalasakit pa rin, hangga't may mga kilos at tingin na ipinagpapalit, mayroong pagkakataon. Pero ang pagkakataong ito ay hindi maghihintay magpakailanman. Ang buhay ay may paraan ng pagsusulong kahit na hindi tayo handa para dito. Kaya huwag mong hayaang ang takot o pagdududa ang pumigil sa iyo na isabuhay ang isang bagay na maaaring maging kakaiba at kamangha-mangha. Ito ang iyong oras. Hindi bukas, hindi kapag mas maginhawa. Ngayon na. Dahil ang mga nararamdaman ng taong ito ay hindi maglalaho, ngunit hindi rin maaaring manatiling nakatago magpakailanman. Matutuklasan nila ang kanilang daan, maaaring maging isang bagay na maganda at totoo, o mawala sa katahimikan. At mayroon kang kapangyarihang magpasya kung paano magtatapos ang kwentong ito. Huwag mong balewalain ang nasa harapan mo.
Ang koneksyon na ito ay totoo, malakas, at naghihintay na tanggapin mo. Gawin ang isang bagay. Ipakita mong ikaw rin ay nararamdaman na gusto mo ring malaman ang katotohanan. Gawin ang unang hakbang at tingnan kung saan ka nito dadalhin. Dahil sa huli, ang tunay na pag-ibig ay nangyayari lamang kapag nagkaroon tayo ng tapang na buksan ang ating mga puso. At ito ang hinihintay ng taong iyon mula sa iyo, tapang. Ang taong ito, sa eksaktong sandaling ito, ay humaharap sa mga sarili niyang takot at kawalan ng katiyakan. Sa tingin mo ba, hindi ka niya iniisip? Na hindi niya nararamdaman ang epekto mo sa buhay niya? Pwes, hayaan mo akong linawin, iniisip ka niya, nararamdaman ka niya, at iyon ay nagpapaalimpuyo sa kanya. Ano ang nagpapatigil sa kanya, kung ganoon? Ito ay ang pagdududa. Ang pagdududa kung napapansin mo, kung nagmamalasakit ka, kung handa kang makita kung ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan ninyong dalawa. At alam mo ba kung ano ang mas matindi pa? Bawat kilos niya ay isang pagsubok na. Kapag siya ay lumalapit, kapag ipinapadala niya ang mensahe na parang walang espesyal, kapag siya ay tumatawa sa bagay na kayo lang ang nakakaintindi. Ang mga sandaling ito ay mga maliliit na hiyaw ng isang taong gustong magsalita, ngunit hindi alam kung paano sabihin. At narito ang pangunahing punto, may kapangyarihan ka upang baguhin ito. Hindi kailangan ng malalim na bagay ni mga perpektong salita. Kailangan lang ng presensya. Kailangan ng kilos. Kailangang ipakita na handa ka ring tumingin ng lampas sa halata. Nararamdaman mo rin ba ang parehong bagay? Ito ay isang bagay na ikaw lamang ang makakasagot. Ngunit isang bagay ang tiyak, ang pagtanggi sa kung ano ang nangyayari sa pagitan nyo ay hindi magpapabawas sa pagiging totoo ng mga damdaming iyon. Ang pagtanggi ay magtatagal lamang sa kalituhan, sa pagkabagabag, sa pakiramdam na may mahalagang bagay na nasasayang. At, maniwala ka, napapansin ito ng taong iyon. Nararamdaman niya ang distansya, ang takot. Napapansin niya kapag ikaw ay nag-aatubili. At ito ay nagpapalakas lamang ng kanyang mga pag-aalinlangan. Ngunit paano kung ipapakita mong handa kang harapin ang sitwasyong ito ng iba? Paano kung, imbes na maghintay sa isang bagay na hindi dumarating, ikaw ang gumawa ng unang hakbang? Hindi ito nangangahulugang isang malakihang deklarasyon ng pag-ibig o isang makabuluhang pagbabago sa ugnayan. Nangangahulugan lamang ito ng pagbubukas ng pinto, paglikha ng pagkakataon para masabi ang katotohanan. Dahil, sa totoo lang, iyon ang kailangan niyong dalawa, katapatan. Isipin mo ang epekto ng isang direktang mensahe. Isang bagay na nagsasabi, napapansin ko na may kakaiba sa pagitan natin, at gusto kong maintindihan kung ano ito. Maaaring mukhang simple ito, ngunit para sa taong iyon, ito ay tulad ng ilaw sa gitna ng kadiliman. Dahil, sa wakas, magkakaroon siya ng kasiguruhan na hindi siya nag-iisa sa kanyang mga nararamdaman. Sa wakas, malalaman niya na may ligtas na lugar para sabihin ang matagal na niyang itinatago.
At kung iniisip mo na masyadong marami ang hinihiling nito, tandaan, lahat ng ginawa ng taong iyon hanggang ngayon ay pagsisikap na lumapit sa iyo. Bawat maliit na kilos ay isang pagtatangka na malampasan ang pader na namamagitan sa inyo. At ngayon ay ikaw naman ang may pagkakataon na ipakita na hindi nasayang ang kanyang paglapit. Maaari kang maging dahilan kung bakit siya magpasyang buksan ang kanyang puso. O maaari kang maging dahilan kung bakit siya tuluyang lumayo, naniniwala na walang puwang ang kanyang mga nararamdaman sa iyong buhay. Gusto mo bang mangyari yon? Gusto mo bang ang taong ito, na konektado na sa iyo, ay sumuko dahil iniisip niyang wala kang pakialam? Pag-isipan mo ito bago lumipas ang isang araw pa. Pag-isipan kung ano ang ibig sabihin para sa isang tao na magdala ng ganoong matinding damdamin, ngunit kasabay nito ay pinipigilan. Pag-isipan ang tapang na kailangan niyang tipunin araw-araw upang makasama ka nang hindi alam kung ano talaga ang iyong nararamdaman. At ngayon, bumalik ka sa sarili mo. Itanong kung ano ang nararamdaman mo. Dahil, sa huli, ang desisyong ito ay para sa iyo. May kapangyarihan kang tanggapin ang nangyayari o huwag pansinin. Ngunit ang pagpapabaya ay hindi magbabago ng mga katotohanan. Ang taong ito ay naririto, may mga totoong damdamin, naghihintay ng sagot na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ano man ang sagot, ibigay mo ito. Dahil ang katahimikan ang pinakamalupit na bagay na maiaalok mo sa isang taong may matinding damdamin para sa iyo. Walang mga garantiya, totoo yon. Ang pag-ibig at mga damdamin ay walang kasamang mga pangako na magiging perpekto ang lahat. Ngunit iyon mismo ang nagpapahalaga sa kanila. Sila ay mapanganib, hindi tiyak, ngunit puno rin ng mga posibilidad. At ngayon mayroon kang isa sa mga posibilidad na ito sa harap mo. Babalewalain mo ba ito? O gagawin mo ba ang susunod na hakbang at tingnan kung saan maaari kang dalhin ito? Gawin mo ito para sa sarili mo. Gawin mo ito para sa kanya. Dahil parehong karapat-dapat kayong malaman ang mga kasagutan. At ang mga kasagutang ito ay darating lamang kung magkakaroon ka ng lakas ng loob na magtanong, kumilos, ipakita na handa kang unawain ang nangyayari talaga sa inyong dalawa. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot. Huwag mong hayaang ang pride o duda ang sumira sa isang bagay na maaaring maging kamangha-mangha. Ngayon ang panahon para magdesisyon. Ngayon ang panahon para kumilos. Kailangan mong huminto at itanong sa sarili, bakit ka naririto ngayon? Ano ang nagdala sa iyo sa puntong ito, binabasa ang mga salitang ito, pinagninilayan ang kung ano ang mayroon sa inyo? Hindi ito nagkataon. Mayroong isang bagay na nararamdaman mo, isang bagay na hindi mo kayang balewalain. Ang pagkainis na ito, ang hangaring malaman, ang pangangailangang malaman ang kasagutan. Hindi ito nangyayari ng walang dahilan.
Ito ay dahil may isang tunay na koneksyon, isang bagay na naghihintay na makilala, ma-explore, maranasan. At huwag mong isipin kahit isang segundo na ang taong ito ay hindi nararamdaman ang pareho. Bawat salitang hindi nabibigkas, bawat pag-aalangan sa kilos, bawat sandaling ipinagsasama ninyo, lahat ito ay patunay na siya ay kasing nai-involve ng tulad mo. Ngunit siya ay nakakulong, nakatali sa takot na, marahil, siya ay nag-iisa rito. Ito'y isang takot na kumakain sa kanya, na pumipigil sa kanyang kumilos, na nagtutulak sa kanya na magtayo ng mga harang imbes na mga tulay. At narito ang katotohanang kailangan mong maunawaan, may kapangyarihan kang baguhin ito. Hindi kailangang maging isang dakilang gawain, hindi kailangan ng perpektong salita. Kailangan lang ng isang bagay na totoo, isang bagay na nagpapakita na ikaw ay nagbibigay pansin, na ikaw ay may nararamdaman, na handa kang buksan ang isang espasyo para makapasok siya. Sapagkat maniwala ka, siya ay naghihintay. Bawat araw na lumilipas ay isang halo ng pag-asa at pagkabigo, sapagkat hindi niya alam kung ano ang talagang nais mo. Kaya, bakit ipagpaliban pa? Bakit hayaang mangibabaw ang pagdududa kapag may pagkakataon kang magdala ng kaliwanagan sa inyong relasyon? Hindi lang ito tungkol sa nararamdaman mo, kundi sa kung ano ang maaaring buuin niyo ng magkasama. Napag-isipan mo na ba ito? Na-imagine mo na ba kung paano kung nagkaroon ng lakas ng loob ang taong iyon na sabihin ang lahat ng nararamdaman niya? Inisip mo na ba kung ano ang maaaring mangyari kung kapwa ninyo isinantabi ang mga takot at simpleng nagpaubaya sa kung ano ang mayroon sa pagitan niyo? Maaaring iniisip mo na komplikado ito, na maraming mga balakid, na marahil hindi tamang panahon ito. Ngunit ang realidad ay walang perpektong sandali. Laging mayroong isang bagay na tila mas mahalaga, mas importante, mas ligtas. Ngunit ang kailangan mong tandaan ay ang pag-ibig, ang mga tunay na koneksyon, ay hindi naghihintay sa kaginhawahan. Nangyayari ang mga ito sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng mga pag-aalinlangan, sa gitna ng mga bagay na walang katuturan. At iyon mismo ang dahilan kung bakit napakahalaga nila. Ang taong iyon ay nasa isang punto ng pagkaputol. Nararamdaman niya ng sobra para sa iyo na nagsisimula na itong lumabis, kahit na tinatangka niyang itago. At nararamdaman mo. Ramdam mo ito. Kaya, bakit hindi gumawa ng isang aksyon tungkol dito? Mayroon kang dalawang pagpipilian ngayon, maghintay na mangyari ang isang bagay ng sarili nito o magsagawa ng inisyatiba at ipakita na ikaw ay handang harapin ito ng may tapang. At huwag mong isipin na kailangan itong maging perpekto. Hindi ito kailangang maging isang deklarasyon sa pelikula o isang pinaghandaan na usapan. Kailangan itong maging totoo. Kailangan itong maging ikaw. Ang simpleng napapansin ko na may kakaiba sa pagitan natin at gusto kong mas maintindihan ay pwedeng magbago ng lahat. Dahil, para sa taong ito, ito ay magiging patunay na hindi siya nag-iisa, na ang nararamdaman niya ay hindi isang pantasya, kundi isang bagay na kinikilala mo rin. Ngayon, hayaan mo akong magtanong ng isa pang bagay, ano ang hinihintay mo?
Ano ang pumipigil sa iyo? Takot bang masaktan? Takot na ma-reject? Dahil, kung iyon ang dahilan, hayaan mong ipaalala ko sa iyo na ang hindi pagkilos ay, sa katunayan, ang pinakamalaking panganib na maaari mong gawin. Walang mas masakit kaysa balikan ang nakaraan at mapagtanto na pinalampas mo ang isang tunay na pagkakataon upang maranasan ang isang bagay na kakaiba dahil natatakot ka. Walang mas masakit kaysa sa mabuhay na may paano kung na kumakatok sa iyong utak. Paano kung kumilos ka? Paano kung ipakita mo sa taong ito na handa kang makinig, upang maintindihan, upang tuklasin kung ano ang meron sa inyong dalawa? Ang maaari mong makuha ay walang hanggan higit pa sa anumang maaaring mawala sa iyo. Maaaring makuha mo ang pagkakataong maranasan ang isang bagay na totoo, isang bagay na malalim, isang bagay na nagbabago ng lahat. Maaaring makuha mo ang katotohanan kahit na iba ito sa inaasahan mo. Dahil sa huli, ang katotohanan ay laging sulit. Ito ang oras ng pagkilos. Ito ang oras upang ipakita na handa kang harapin ang hindi alam, upang buksan ang mga pinto para sa anumang darating. Dahil ang taong ito ay karapat-dapat dito. At ikaw rin ay karapat-dapat. Karapat-dapat kang maranasan ang isang bagay na totoo, isang bagay na mag-aalis sa iyo mula sa karaniwan, isang bagay na magpaparamdam sa iyo na buhay ka. Kaya gawin mo ito. Para sa kanya, para sa iyo, para sa lahat ng maaaring maging kayo. Ngayon na ang oras para tumigil sa pag-aalinlangan. Ang taong iyon ay may tunay na nararamdaman para sa iyo at alam mo yon. Panahon na para kumilos, para gumawa ng hakbang patungo sa katotohanan. Huwag magpakulong sa takot, huwag hayaang ang pagdududa ang pumigil sa iyo. May kapangyarihan kang baguhin ang kung anong mayroon kayo, pero kailangan mong magsimula ngayon. Ipadala ang mensaheng iyon, itanong ang katanungang iyon, ipakita na ikaw din ay nararamdaman ang koneksyong ito. Huwag ipagpaliban ang maaaring magbago ng iyong buhay ngayon. At kung pinaramdaman sa iyo ng tekstong ito na mag-isip, kung ito ay direktang nakipag-usap sa kung ano ang iyong nararanasan, mag-subscribe sa channel para makatanggap ng higit pang nilalaman na tumutukoy ng malalim sa mga tema katulad nito. Mag-iwan ng like kung nak-resonate ang mensaheng ito sa iyo at, sa mga komento, ibahagi ang iyong pananaw, naniniwala ka ba na kailangan nating magsugal upang maranasan ang isang tunay na koneksyon? Nasasabik akong malaman kung ano ang iniisip mo. Ngayon naman ay ikaw na ang kumilos.